Para sa ating mga balita, puntahan natin ang Batangas, mga lugar na malapit sa Bulkang Taal, nananatili sa normal ang sitwasyon matapos ang minor phreatic eruption ng Bulkang Taal. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Kat, normal na raw para sa mga residenteng naninirahan malapit sa Bulkan Taal ang pagkakaroon ng minor phreatic eruption. Kaninang umaga lang muling nagbuga ng usok ang bulkan na umabot sa 2,800 meters ang taas. Dito sa Talisay, Batangas, walang nangyaring kanselasyon ng pasok sa mga paaralan at tanggapan ng gobyerno at tuloy-tuloy rin ang operasyon ng mga negosyo. Wala ring ashfall na naranasan at hindi nag-amoy asupre. Ayon sa administrator ng munisipalidad ng Talisay, Batangas na si Alfredo Ansiado, handa raw sila sakaling sumabog ang Bulkan Taal. May nakahanda silang volcanic evacuation plan at taon-taon ay mayroong volcanic eruption drill. Sa katunayan, naka-adapt na raw ang bayan ng Talisay sa mga ganitong uri ng sitwasyon. Samantala, sa mga oras na to, Brigada Kat, nananatiling kalmado ang bulkan sa kabila ng naitalang minor phreatic eruption nito kaninang umaga. Live mula dito sa Talisay, Batangas, in the heart of changing lives. Ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.